Sabi ni iba, Dok, ano yung beyond? Beyond sa Tagalog, sa kabila, or pagkalagpas, or sa kabilang ibayo. When you say beyond, hindi yan yung ngayon. Now yung ngayon. Everybody say now. Alam na alam mo yung now mo. Tama o tama? Ano yung now? Ano ka ba ngayon? Struggling ka ba? Kumikita ka ba? Yes, no, kumikita ako. Anong klaseng kita? Maliit ba? Katamtaman? O malakihan? Alam na alam mo yung now mo. Pag tumingin ka sa salamin, alam na alam mo yung now mo. And when we look at our past, alam na alam mo yung kahapon mo. Now, when we say beyond, yan yung next year. Yan yung next two years. Yan yung next three to five years. Now, ano ka kaya in three to five years? Sabi kanina ni Attorney Drew Magturo, yung kumikita ng malaki ngayon, dati sila yung kumikita ng maliit. So kung maliit man ang kinikita mo ngayon, yan ang now mo. Yung beyond mo, possibly, pwede kang kumita ng malaking, malaking, malaki. Kaya ang team natin, now and beyond. Huwag mo kalimutan yung word sa gitna. And. Hindi believe now beyond. Believe now and beyond. Ano yung and? At tulay. At saka pagkatapos. Ano yung at ng buhay mo? Kumbaga sa asawa, dati kang dalaga at nagkaasawa. Kumbaga sa bata, dati kang bata at tumanda ng konti. Yung at, ang daling sabihin, it's a syllable, one syllable. In English mo, and, it's just one syllable as well. But in reality, one syllable, maraming kwento, maraming storya.
Ano ang and ng buhay mo? Ano yung at ng buhay mo? So if you will see the middle word, and or at, siya yung nasa ilalim ng believe. And if you will believe now, yung simula, and you will believe the process, yan yung at eh, proseso para maging future mo, yung beyond. What's your process? What's your at? What's your story? Sinabi na ng konti kanina ni Attorney Drew, maraming struggle. Mahihirapan ka. Guys, mamimili ka lang ng at. Mamimili ka lang ng process flow. Sa buhay na to, madaming mahirap. Sa buhay na to, maraming struggle. Anong gusto mo? Nag-struggle, struggle, struggle ka, ang ending struggle pa rin. O gusto mo mag-struggle, struggle, struggle ka, pero ang ending mo, ang yaman, yaman, yaman mo. Mamili ka ng at, and when you choose your end, you believe. You feel your heart. You feel the crowd right now. Lahat tayo na nasa Coliseum na to, gusto natin lahat umangat. Tama o tama? Lahat sa Coliseum na to, gusto lahat tayo mag-Millionaires Club. Lahat sa Coliseum na to, gusto lahat mag-car achievers. Tama o tama? Lahat sa Coliseum na to, gusto lahat magkaroon ng properties. With an S. Hindi property. Properties. Now we can all achieve this. The question is when? The answer is beyond. When you say beyond, pwedeng next year, next month, next week, bukas. Pwedeng mamaya. Because it's a process. Many experts will tell you, you need to believe first in your mind. You need to believe first in your heart. You need to believe first in your action before it will become a reality. Ang pagyaman, mangyayari at mangyayari yan. Ang aksyon, mangyayari at mangyayari yan. The only question is, do you believe now? Do you believe now? Do you feel us right now? Ramdamin mo na ang pagyaman mo ngayon. Isa Puso't isaisip mo na ang pagyaman mo ngayon. Ito ang simula ng pagbabago ng buhay mo. Kami sa Coliseum na to, kasama ng buong imperyo at grupo mo, sabay-sabay tayong aangat sa twenty twenty-five! Sabihin mo ngayon, ako naman! Sabihin mo, ako naman! twenty twenty-five! Pangarap ko naman. If you feel that in your hearts, and if you imagine that in your brains, in your minds, I tell you guys, we will work, we will work hard. Sama-sama tayo magtatrabaho to fulfill all of your dreams. Lahat ng pangarap nyo sa Coliseum na to, sabay, sabay, sabay nating tutuparin. As the proverbial words of the late Francis Miguel, matira, sobrang yaman. Handa ka bang matira? Kung yayaman ka na sobra-sobrang matira ka lang, hatawin mo na! twenty twenty-five para sa lahat ng payaman, tumayo kayo! Sabihin mo, ngayon pa lang! Ngayon pa lang! twenty twenty-five! Akin ka! I love you all! Thank you very much!